Ngayong araw na to ay tutuparin natin ang pangarap ng isang player na maging scholar ng Mavs sa loob ng isang linggo. Pero bakit nga ba siya ang napili namin? Eh mas marami namang mas magaling, mas malakas at mas may potensyal kesa sa kanya. Ito ay dahil sa storya na ibinahagi niya at alam ko na marami ang makaka-relate dito.
Ako po si Rafael Asi Patalinhug o mas kilalang Yayi sa lugar namin, 21 years old, from Kailom Dos, Pandacan, Manila.
Welcome sa Mavs.
Thank you po, Pwede na.
Pwede ka na. <laughs> Tara. Yung.
Magandang gabi po.
Siya nga ay si Rafael Asi na galing ng Santa Ana, Manila. Nung makita ko ang videos niya ay nakitaan ko din talaga siya ng husay.
Patalinhug, Patalinhug.
Yun nga lang, nakakalungkot dahil sa hirap ng buhay ay kinakailangan na niya magtrabaho sa murang edad na 15 anyos.
Naranasan ko po magtrabaho sa murang edad nung 15 years old po ako. Naisama po ako ng kaibigan ko sa isang trabaho po na kailangan po ng tao. Nag-truck loader po kami. Yun, isang buong araw po, halos trabaho lang po. Kasi hindi naman po kami galing sa mayamang pamilya, ganun po. Kailangan din talagang kumita ng pera kahit papano. Kumbaga, tulong na lang din po sa magulang. Kumbaga, less gastos po sa kanila.
Pinasok niya ang pagiging loader ng truck, naglalamove rider din siya at gumawa ng aircon. Lalong-lalo na nung panahon ng pandemya. Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
Isa po sa pinaka mabigat na naranasan po namin is nung nag-pandemic po. Talagang wala pong diskarte, kumbaga wala pong laro. Talagang sa bahay lang po, lockdown. At yun, na aya po ako ng pinsan ko na sumama po sa trabaho po. Ayun, yung aircon cleaning po. Ayun po, dun na po. Buong pandemic po, nagtuloy-tuloy na po yung trabaho ko, kung ano-ano po pinasok kong trabaho. Una po yung aircon cleaning. Pangalawa, naglalamove po ako. Sumunod naman po doon yung nag-call center po ako. At yun, yung nagtuloy-tuloy na po sa aircon cleaning po. Hanggang sa bumalik na po sa normal, balik din po ako sa pag-aaral ng grade 12.
Nang malaman ko na ganito siya kapursigido ay agad kong naramdaman na deserve niyang maranasan ang maging scholar.
Bakit? Dahil baka sa loob ng isang linggo ay meron siyang mapulot or matutunan na pwede niyang gamitin hindi lang sa basketball kundi sa pang-araw-araw na pamumuhay. Excited akong maibigay sa kanya ang tamang mentality and attitude dahil kung ang makakatanggap nito ay katulad niyang porsigido ay siguradong magagamit ito ng maayos. Si Rafael ang patunay na hindi madaling maging scholar ng Mavs. Araw-araw sobrang dami nagme-message sa amin. Nagsisend ng mga credentials, nakapaglaro ng mga malalaking liga, pero hindi lahat ay napagbibigyan bilang isang scholar. Bakit? Dahil hindi lang kami sa galing nakatingin. Katulad ng sinabi ko ay napakaraming mas magaling sa kanya na nakapaglaro ng malalaking liga. Pero bakit siya?
Baka ikaw, isa rin sa katulad ko na nangangarap makapasok dito at hindi ka pa napapansin. Huwag kang titigil, magantay ka lang ng tamang panahon. Samahan mo lang din ang dasal palagi at ibibigay sa'yo ng taas yun. Gusto ko lang po magpasalamat unang-una sa Panginoon dahil binigyan niya po ako ng ganito kalaking opportunity at nadinig niya po yung dasal ko na matagal ko na pong pinapangarap na makapasok po dito sa Mavs. At syempre kay Coach Mavs po na nagbukas po sa akin ng pinto para bigyan po ng ganitong opportunity kagaya ko. Kay Kuya Topper po na napansin po yung message ko para matulungan po ako makapasok dito kay Coach Mavs.
Kaya't hanggang dito na lang muna guys, and sino kaya ang susunod na scholar ng Mavs? Magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.